Buhok ko daw parang bunot mga kapulido. Okay, nandito na kami. Buhok ko daw parang bunot. <laughs> Okay, check up mo na.
Audio Jungle.
What's up mga kapulido? <clears throat> Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po, papunta po kami ng MC. Malabon City Square. May bibilhin po tayong pyesa sa kamera natin. Kasi naglulus contact po tong cable wire natin. Ay, itong adapter. Adapter ng camera natin, naglulus contact po.
Oh my
Kaya pag nagagalaw ko po, nawawala yung ano niya, namamatay yung camera. Eh nag-order ako sa online, tagal. Ilang araw na, hindi pa dumating. Grabe traffic talaga dito mga kapulido. Sa ginagawa dito.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare.
Kaya tatry ko na lang pong pumunta doon sa AMC. Kasi may mga accessories naman doon ng mga cellphone. Baka sakaling mayroon doon yung pyesa na hinahanap ko. Adapter lang siya, kapulido. Kasi may nabili kasi ako, nagkamali ako pag order.
Tanga talaga.
Hindi ko na pansin yung dulo niya, type C pala. Dapat USB ang nakaano, ang dulo niya para may pasok sa camera ko. Hindi ko napansin kaya
Tanga talaga.
hindi ko naman pwede isuli kasi ako naman ang nagkamali talaga.
Tama kayo. Ako na mali.
Bibilihan ko na lang po siya ng adapter. Pero yung order ko sa online, di ko pa inaano, hindi ko pa siya kinakancel. Mamaya na siguro kung sakaling makabili ako, tsaka ako na ika-cancel.
Si hassle mga kapulido, pag habang nagbablog ako, panay ako tingin sa camera ko kung umiilaw ba o hindi. Tulad ng nakaraang vlog ko, doon ko lang napansin, akala ko naka-record lahat. Yung pala, ang iksi lang pala kasi nagalaw ko kasi itong helmet ko. Ang iksi. Kaya sayang lang tuloy.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink.
Kaya ilang araw na ho tayong hindi nakapag-upload mga kapulido.
Oh my God!
Dahil po sa kamera natin, hindi natin magamit ng maayos. Oops. Traffic talaga dito mga kapulido. Dito na tayo sa Malabon City Hall. Iikot tayo mga kapulido. Yun o, grabe traffic. Bumper to bumper tayo mga kapulido. Kailangan hindi tayo magkamali dyan. Hindi tayo sisingit.
What?
Kasi delikado.
Ginagawa mo.
Muntikan na tayo mga kapulido, biglang hinto. Yun ang delikado sa ganun mga kapulido.
Welcome to my party, we're just getting
Dito na lang tayo. Diretso ko na lang.
Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Sige.
Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
No loading.
Shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming?
With me. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. Taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't
Ginagawa mo.
Haba ng traffic oh.
undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face.
Nangyari dito.
And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
Sana mayroon yung hinahanap natin para hindi na tayo mangamba. Mahirap mag-vlog ng may diferensya yung mga gamit natin mga kapulido. Kahit simpleng adapter lang yan, malaking bagay ho yun.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars,
Kasama ko pala misis ko mga kapulido, kaya na backride natin.
Just on my avatar, this world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
Kasi maaga ho siya nakauwi galing sa trabaho. Tapos ako naman nag half day din ako kasi may ginagawa ako sa, alam nyo na, sa channel natin. Marami na tayong kailangan gawin, kailangan ayusin. Kasi malapit na tayo ma-monetize mga kapulido. Watch hour na lang po ang inaantay natin. Sana ho, panoorin nyo hanggang dulo itong mga vlog ko para ma-reach ko na po ang watch hour.
Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, Never make you feel enough.
Okay, malapit na tayo.
We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply
MC na tayo mga kapulido.
But we can't get a job.
Okay, mami, oh, baba ka, mami.
I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss.
Okay.
So I'ma do what I want to. Something I can't undo.
Dito na tayo mga kapulido.
I'ma do what I want to. Something undo.
Papasok po tayo dyan. Buko daw parang bunot mga kapulido. Okay, nandito na kami. Buko daw parang bunot. <laughs> Okay, check up mo na. Thank you pa, thank you. Okay mga kapulido, nandito na tayo.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
Mami.
Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
Di ba doon, ah?
I think I'm
A few moments later.
Okay, uwi na kami mga kapulido. Negative.
Oh my God!
Wala kami nakitang pyesa. Oh no! Hindi naman mahigpit dito sa Malabon. Mami talaga, oh. Nasanay na kasi kami mga kapulido tuwing bumabiyahe kami. Pag mga ganong klaseng stoplight, hindi kami kumakanan hanggat hindi <clears throat> nagkulay green yung ilaw. Kasi delikado eh. Baka matsambahan tayo, nako. Tingin na lang uli ako mamaya sa online. Sure ko na lang. Sayang na bili ko.
Kaya sa susunod talaga, pag order ka sa online, talagang i-check mong mabuti. Yung tama ba yung na-order mo. Ngayon oh, habang naka-vlog ako, <laughs> tinitingnan ko lagi yung ano, kung nakailaw. Dito di pa gaano matraffic to mga kapulido. Doon pag tawid namin sa highway nito, nako, yari. So, ito na mga kapulido, ito na sinasabi ko na talagang traffic na dito. Dito tayo dadaan, mami. Tataka mami ko mga kapulido, ba't dito daw kami dumaan? Bakit daw dito kami dumaan? Ngayon nakabisado ko na itong Nyugan eh. Dahil sa trabaho natin, home service. Kaya alam na natin yung mga palabas tsaka papasok dito. Okay mga kapulido, huwag niyong kalimutang i-subscribe, like, comment, and idagdag nyo na rin ang pag-follow sa Facebook page ko mga kapulido. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala sa akin, sa patuloy na pagsusuporta nyo sa akin. At panoorin nyo pong buo ng yung mga vlog natin. Kahit hindi gaano kagandahan yung content natin mga kapulido. Panoorin nyo po para makuha ko na po yung watch hour. Okay mga kapulido, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.